Pwede ba pakikwento sa amin yung, yung binabanggit yung ah, threat sa buhay ninyo?
Actually, nasagap namin to, Christian, sa isang vlogger. Uh, may staff ako nagpadala ng uh, ng uh, link at uh, nakita namin may isang vlogger na nagsabi na meron ten million na pabuya sa aming ulo uh, at uh, kung si, yun na nga, no, kung sino makakagawa ng hindi maganda sa atin ay uh, mabibigyan ng ten million. At uh, hindi namin ano ito, hindi namin pinalampas dahil yung mga ganito dapat seryosohin din, no, kahit na uh, ano pa lang, kahit na lumalabas pa lang sa internet. So rineport namin to sa kapulisan natin, uh, rineport rin namin dito sa uh, internal security ng Senado para uh, maging official.
Gaano kaseryoso yung threat na yan? Kasi nabanggit niyo vlogger, no? Can you talk about that particular video?
Oo. Sinabi nitong vlogger na si Alice Guo ay nag, uh, magbibigay ng ten million dun sa mga uh, makakagawa ng hindi maganda sa atin. At uh, uh, pinapa-verify ngayon ito ng P N P at ng iba pang mga ahensya kung siya ay totoo at kung merong ganito. Pero kasi pag titignan mo yung kabuuan, um, Christian, uh, ang pinag-uusapan natin dito mga sindikato eh. Kung matatandaan natin yung, yung torture na ginagawa, uh, nakita kasi namin yung, ako nakita ko yung video na, uh, yung torture video na ginagawa sa Porac at sa Bamban. Talagang matatakot ka at alam mo hindi galing to sa normal na mga tao eh. Ito yung mga taong na taong walang konsensya talaga, no? Na kaya mag-torture at kaya pahirapan ang uh, kanilang mga biktima. At sabi rin sa amin ng P A O C na yung mga sindikato dito, uh, hindi ordinaryong mga grupo to. Ito yung tinatawag nating triad, no? Sa, na nanggaling sa China at sa ibang mga Chinese na lugar. At um, uh, itong triad na ito, kilala ito sa, sa pagto-torture, kilala ito sa pagkikidnap, at uh, ito yung iniingatan natin. Dahil kung iisipin natin, uh, Christian, namuhunan sila dito, nagpatayo sila ng six billion peso facility sa Bamban, pero dahil nga sa investigasyon, eh, nahinto, no, itong negosyo nila. Ngayon, baka, baka isipan nila gumanti o baka isipan nila na anong, baka nagalit sila at gusto gumanti, kaya mag-iingat na lang tayo.
Eh, kumusta naman yung, you don't have to go into the details, pero nagdagdag naman ba kayo ng security?
Well, humingi ako ng, humingi ako ng suporta at dagdag security kay uh, Senate President Escudero at uh, kaagad ibinigay niya naman yung uh, additional security at uh, nagpapasalamat nga ako sa kanya dahil uh, mabilis, no, nung pag, pag, pag-report natin itong insidente ito, uh, kaagad nagdagdag siya ng security.
Mm. Nung I think more than a week ago, nakausap din po natin yung ano, yung uh, mga taga-P A O C at nabanggit nga sa atin ni um, spokesperson na uh, Winston Casio, eh sila raw mismo syempre nakakatanggap din ng mga death threats at yung iba mga nagre-reach out, yung parang sinusubukan silang i-bribe.
Hmm.
Sa inyo ba, may mga ganun din pong paglapit?
Hmm. Yung bribe, wala. No, so far wala namang nagre-reach out sa akin na mayroong bribe. Uh, pero maraming ano, maraming uh, mga maraming mga nagmamahal sa atin nag uh, nagpapa ano, nagsasabi na dapat mag-ingat. At uh, pero ito yung itong sa vlogger na ito yung first instance talaga na merong uh, may may detalye ng uh, itong threat na ito. Kaya uh, iimbestigahan naman to, no? Titignan kung talagang valid siya o hindi. Uh, pero dahil nga ang mga taong nasa likod dito ay mga sindikato, uh, mag-iingat na rin tayo dahil baka biglang isipan nilang gumante o alam naman natin itong mga ito eh walang sinasanto to eh. Lahat ay gagawin dahil uh, wala silang wala silang ano, wala silang takot.
Mm. Mm. May nag-reach out din ba sa inyo, kunwari dumaan sa mga common friends para sabihin, oh, baka pwede mag-slow down muna kayo dito sa mga ginagawa niyo investigasyon, dito sa pagbusisi niyo sa POGO?
Sa akin wala eh. Um, Christian, dahil una pa man alam na nila na ako against ako dito sa POGO. Uh, kaya tingin ko sa mga nagtatangka eh kumbinsido na sila na hindi nila ako kayang kumbinsihin. So wala naman yung gano'n, no? Yung nakikiusap or uh, nagbabribe. Uh, ito lang ngayon na mayroong uh, death threat na nangyari.
Okay. Isang tanong dito kasi uh, pinag-utos na ng komite tsaka ng Senado yung pag-aresto dito kay Mayor Alice Guo. Uh, kumusta ba yung feedback? Kasi they are questioning this before the Supreme Court. Pero kumusta ba yung paghahanap dito kay uh, Alice Guo po?
Actually, uh, Christian, kausap ko yung ating internal security, no, dito sa Senado. At uh, nagkipag-coordinate na rin sila sa P N P, ngayon sa N B I. Uh, ito kasing mga ahensya ito, may mga opisina buong Pilipinas eh. Uh, kaya humingi kami ng tulong sa kanila. So far, wala pa kaming feedback kung nasaan itong mga taong to. Pero pinuntahan na nila lahat ng mga known address. Kasi itong pamilya ko, marami silang address eh. Meron sa Valenzuela, meron sa Balintawak, meron sa Caloocan. So pinuntahan na lahat para i-serve yung arrest warrant. Pero so far, wala pang uh, lumalabas uh, na ano dito sa mga may arrest order.
Hindi kaya baka naman nakalabas na po ng bansa ito, si Mayor Alice Guo?
Pero tinanong kasi namin yan sa Bureau of Immigration eh. So far, wala naman silang nadedetect na Alice Guo o Guo Huaping na lumabas sa mga formal airports natin o formal channels natin. Uh, so far, wala pa silang uh, uh, nakikitang ganun. At dahil nga may arrest order na, meron ng hold departure order ngayon. Uh, so, hindi sila rin palalabasin ng bansa.
Okay. Uh, pag-usapan natin yung mga na-discover nyo, no? Di ba naglabas na ng freeze order yung A M L C dito kay na Alice, Alice Guo? Gaano ba kalawak yung uh, ari-arian, bank accounts na na-discover dito po kay Alice Guo?
Uh, Christian, dahil medyo uh, uh, yung, yung A M L C law mahigpit pagdating sa pagbibigay ng detalye. In fact, uh, uh, doon sa executive session, meron din kami mga napag-usapan. Pero dahil nga mahigpit yung batas at yung executive session ay uh, pinag, pinagbabawalan kami magbigay ng detalye, yung broad strokes nilang, yung uh, pinaka-gist na ibibigay.
Yes, sir. No problem.
Uh, talaga may nakitang mga perang pumasok kay Alice Guo, sa kanyang pamilya, sa kanilang korporasyon na hindi dinideklara sa bangko. Uh, bilyones ang pumasok sa kanilang mga account at uh, bilyones rin lumabas doon sa kanilang mga accounts. Uh, lumabas rin na si Alice Guo alone meron thirty plus na bank accounts. No? At uh, yung mga ibang mga partners niya uh, kasama rin doon sa freeze order. So in other words, in short, nag-file ang A M L C ng kaso uh, laban sa kanila at isang freeze order ang uh, ibinigay ng Courts of Appeal. At uh, ang ibig sabihin, meron talagang probable cause, may nakita silang money laundering na, mga, na nangyari itong, itong last few years.
Mm, kasi may mga lumabas sa balita, ang cover ng freeze order ay nasa ninety bank accounts, isang helicopter, twelve vehicles, twelve real estate property, tsaka twenty-seven land titles. As in, ganito karami?
Tama. Yan, yan lang, yan lang, yan yung mga na-declare pa. Hindi, marami pa tayong hindi na, nakikitang na-declare eh. No, pero ito yung mga na-declare sa S A L N uh, na ngayon ay naka-freeze na ngayon.
Mm.
No? So marami yan.
Publicly available.
Yung, yung bank accounts ang malalaki. Hindi ko lang masabi yung amounts ngayon, no? Dahil nga sa executive session, but definitely billions yung uh, pumasok at lumabas sa kanilang mga bank accounts.
Billions. Pero, uh, ba, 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 paano kaya nangyari yun? Ganong kalaking pera? Hindi ba, di ba automatically na, nafa-flag ang A M L C po dyan? If I'm not mistaken, pag pumalo ang certain amount, five hundred thousand ba kung hindi ako nagkakamali?
Correct.
Tama ka dyan. Uh, yan din isang nakita namin problema eh. Tama ka dyan, Christian. Di ba pag nag-deposit tayo o nag-transact tayo sa bangko ng five hundred thousand, i-declare mo na saan galing yun. At uh, yung bangko naman, ipapadala yun sa A M L C.
Yeah.
Covered transaction ng tawag dyan. Pag medyo malaki, million, uh, i-declare mo rin at ipapadala ka agad ng, ng, uh, ng, uh, ng bangko sa A M L C yan. Pag hindi katanggap-tanggap yung explanation o malabo yung explanation, uh, magiging suspicious transaction yan. Tama ka na uh, as early as two thousand seventeen, mga ganyan, eh meron na mga transaction na malalaki na pumapasok sa mga accounts ni Alice Guo at yung ibang, iba pang mga kasamahan niya. Pero nagtataka kami na nai-report lang yan this year sa A M L C. Kaya sabi rin, sabi rin ng A M L C, mayroon ring administrative violation itong mga bangkong to dahil nga late na, almost four or five years bago na i-report.